Okay lang.
Bali po yung nilalagay nila ngayon is the security screen, which is, um, ipapakita ko po mamaya sa inyo yung difference ng security screen sa ordinary screen. Yan po si Kuya J P ng The Project Aluminum and Glass. Sila yung gumagawa ngayon sa, ah, mga screen namin. Plus, nagpa-add din ako ng, ah, screen door sa kanila dun sa likod namin, yung bagong gawang pinto. So, aside from screen doors, ah, window screens, gumagawa din sila ng mga cabinets at saka, ah, iba-ibang mga products made from aluminum and glass. So, ilalagay ko yung link nila or yung Facebook account nila, ah, sa baba, dun sa may comment section. Para if ever, if you're within Bulacan, gumagawa sila dito. Kaya nagpagawa kami dito kahit na naka-grills na yung, yung window namin para for added security. Kasi halimbawa kung nakabukas yung window, tapos kung ordinary screen yung pinalagay ko, yung po pwedeng matusok or butasin yung regular screen. Ayan. So, yung mga pinalagay ko is the security screen. Hindi siya kamukha ng mga regular screen na nakasanayan natin. So, yung ginamit nila, ah, kuya, anong materials yan?
Ampli wire po, madam.
Ampli-wire, kuya. And then, yung screen na ginamit po is
Yes, madam. Yung solid na po na medyo ah, makapal po.
solid na makapal po. So, hindi na yan yung kamukha ng mga before. Yung ito kasi, ito, to, to, tong ito, regular screen ang ginamit dito. Mamaya papakita ko. So, matagal na kasi to sa amin. Siguro mga ten years or eleven years na siya. So, buo pa naman, kaya hindi kong pinapalitan. So, nag-request ako sa kanila ng mesh na lang ang papalitan dito. So, ipapakita ko sa inyo kasi tinanggal na yung ordinary screen dito. So, later, i-compare natin yung, um, hard mesh, yung matibay na mesh, yun nga yung nilagay nila doon, at saka yung ordinary mesh or screen na tinatawag natin para malaman natin yung kaibahan nila sa when it comes to materials. Tapos, konti na lang naman ang idadagdag ninyo, why not go for a security screen or hard mesh para at least, uh, for long time nyo magagamit at saka yung durability. Hindi siya basta-basta nasisira kasi yung sa akin dito, nasundot siya ng pamangkin ko, so nabutas siya. Kaya nasira. So yun kanina, kasi pinagdala nila ako ng sample para nga mai-compare natin. Sa tingin ko, hindi siya basta-basta mabubutas.
Tapos yung lock nila, yun, medyo social na. Oh, yan. Dipindot na. Anong tawag sa lock na yun, kuya? Basta lock. <laughs> Oh, diba? Maganda na siya. Yan. Thank you, kuya. Ito yung isang, um, screen security door na pinagawa namin. So, ayan siya. So, pinalagyan ko na ng ganitong lock para from the outside, nasususian siya. So, hindi ma-, hindi siya basta-basta rin mabubuksan. Kung ikumpara yung mga before, so ito is ano, talagang hard mesh na. Hindi na yung isang tusok lang mabubutas. So, ito hindi. Matibay na siya. Tapos, ang ganda ng pagkakagawa. Pulido yung gawa nila. Ito, na-repair na ni Kuya J P. So, ayan, napalitan na niya ng security mesh. Yung regular na ano, yung regular na screen before. So, ayan. Hindi na makakapasok yung ano, yung mga lamok. Ito, hard mesh. Same dun sa mga screen, sa window screen at saka yan, yung sa door sa likod, saka to. Heto guys yung sinasabi ko sa inyo, i-compare natin yung dalawang screen or mesh. So this is the first one. Ito yung tinanggal dun sa existing door namin or screen door namin na pina-repair ko kasi nga nabutas na siya. Nabutas na yung part nito. Uh, wag niyo akong i-bash. <laughs> Nalilinis naman yan, nabavacuum. And, um, ini-sprayan ko ng water. But since it's been ten years, so ganyan na talaga siya. So, yan o. Oh. <laughs> Nangitim na yung kamay ko. So, Ang difference nila is this one is soft. Soft siya, malambot. As you can see, I can fold it. Actually, ngayon ko lang na ipa-repair kasi matagal na yang nabutas. So, nasundot lang yan and then butas agad. Wherein this one, the hard mesh or yung tinatawag nilang security screen is, yun nga, hard. <laughs> So, ayan o, ang tigas niya guys. So, kahit ibaluktot mo yan, wait lang. So, ayan o, i-fold mo. Ouch! Hindi siya nako-fold basta-basta. Baka masugat ako. Ayan o, bumabalik siya. And it's so hard. Durability test tayo guys. So, ito. Ito yung ordinary mesh. Nakita nyo ba? Bilis niyang gupitin. No effort at all. Wherein, this one, nagugupit to guys, pero mahirap siyang gupitin. Sa totoo lang. Kasi matigas siya. Wait lang. Tapos ang bigat niya. Nagre-resist siya. Wait, sagad natin. Ayan guys. Ayan. Nagugupit siya. Narinig nyo ba? Kaso, <laughs> ayan. Ang ano ng effort. So, <laughs> aray. Sumakit yung kamay ko guys. Ayan o. Namula siya. Kita nyo ba yan? Nagugupit siya pero, nasan na? Ayun o. Ang hirap niyang gupitin. Now, let's try to puncture it using pen. Puncture test tayo using pen. Tusukin natin. Lang, ang hirap kasi pag walang tripod. So, ayun pa lang oh. Kita nyo ba? Yan. Yan. Butas na siya. Now, let's see the hard mesh or the security screen. Para fair, sa dulo rin natin siya tusukin. Ayaw guys. <laughs> Ayaw niya. Hindi siya mabubutas basta-basta. Nagugupit siya pero mahirap gupitin. Wala guys. Ano lang, dumudulas lang yung pen. Wala.
Mahirap siya guys. Yan. Yan o. Dito tayo. Pinakadulo. Wala. Mahirap. Mahirap siya. O, nabutas siya pero, ayan o. Mahirap. It will take a lot of effort. Yan o, wala. Wala siyang butas. Yan. So, that's it. Yun ang kaibahan niya sa regular na mesh. That's why, kung kon-, konting ano na lang eh, konting, um, konti na lang ang idadagdag nyo, go for security screen na kasi very durable siya. It's so hard na mahirapan silang butasin to. Durable siya kaysa dito sa regular mesh. And then, by the way guys, um, yung nagastos namin for three windows and ano pa ba? One screen door, umabot siya ng twenty-eight thousand. Kung hindi ako nagkakamali. I-check ko lang yung price list na binigay. Um, para sure. Kasi depende yan. Hindi rin kayo pwedeng mag-base sa price list na binigay ko. It's just an idea. Kasi depende pa rin sa sukat ng mga windows ninyo. Sa amin kasi, uh, iba-iba yung sukat ng windows. Dalawang pare, uh, yung isa kasi sa kitchen, medyo maliit siya. But then, yung one window, I think it cost around eight thousand. Tapos, yung maliit na window, nasa six. And then, screen door, nasa seven thousand. All gumamit sila ng security screen. Tapos, maganda na rin yung lock nila, barrel bolt na. So, that's it guys. Ilagay ko na lang siguro sa comment section or sa description yung exact amount na costing para at least alam niyo.